Naniniwala si Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda na mahalaga ang papel ng media, kasama na ang CLTV36, sa paghahatid ng makatotohanang impormasyon lalo na sa usapin ng kalusugan. Kasama rin umano sa mga mahalagang katungkulan ng media ang pagbabahagi ng kaalaman o detalye ukol sa mga oportunidad sa trabaho, investments o ekonomiya, gayon din ang katayuan ng lalawigan at iba pa.
Favorite ng stasyon ng mga Kapampangan to, really, yung CLTV36. Kung nanonood man ng ibang region sa mga probinsya, at least, mabibida mo na ito kami ngayon, ito kami ngayon.
Samantala, sinabi naman ni Governor Dennis Pineda na katuwang ng provincial government ng Pampanga ang istasyon sa serbisyo publiko. Bukas din daw ang Kapitolyo para sa anumang katanungan sa kanilang mga programa at proyekto alinsunod sa pagsusulong ng transparency.
Tasahan niyo po, open ho ang provincial government for any program na ni-implement namin. Pwede niyo ho makita yan. Kung ano hong mga kwentang gusto niyo makita, open po ang provincial government.
Liana Canilao, CLTV36 News.